Wow. Yan.
Grabe guys, paano matatapos po itong ginagawa namin? Paano-ano po yung ulan? Bukas nga po ay magsisimula na ho tayo magpintura para po dito sa bahay po ni Kuya August.
Good morning mga kaTechram. Ngayon po, sisimulan po natin ang pagpintura po ng bahay nila Kuya August. Lagi po kayo, tignan niyo po ang pagpintura po ng bahay ni Kuya August.
Good morning!
Good morning too!
Yan, ayan po yung isa nating Team Techram.
Sa mga kaTechram. Tech JB.
Tech JB, yan. Kailangan first coating muna.
Oo, palagi first coating yan.
Yan.
Hindi ako makalubos na makapaniwala na ayun na.
Oh.
Meron na akong bahay.
Baka Sir August, maluha ka ha. Ha?
Ay, lubos ang kaligayahan ko na naipatayo ko ng bahay ni Mr. Techram.
Ano ba, lumulukso ba ang puso mo?
Hindi na lumulukso, para tatalon ako sa itaas ng bubong para sa sobrang saya ko.
Sige, Sir August, salamat. Dito muna ako ha. Yan ang kwarto po ni Sir August. Pagkaluwag po yan, pwede po siya maggulong-gulong dyan. Yan o. Yan. Kitchen, papunta sa CR. Yan.
Kumusta, Teklito? Na ano na pala?
Yan. Oo. Eh, alam.
Wala yung trademark natin pagpuso.
Ay, oo nga ano. Hindi ko yun naisip.
<laughs> Okay lang yan guys, importante na ano na.
Oo.
Late po si Techram, sorry po. Kakatapos lang ho ng live. Papakita ho namin guys yung finish po ng ano, pagpipaint mamaya po, no?
Tsaka yung ginawa kong pintor, ano, professional. Ayoko nang napapangitan yung mga manonood natin. Hindi alam ni Sir August, ano pa daw yung kinakabit namin.
Kuya August.
Akala niya, dinudugtungan na naman namin yung bahay niya. Eh, hindi niya alam, yung CB na yun, para may safe yung kanilang pinto, yung bintana nila sa harapan. Kahit umuulan, pwede po sila nang lumabas na hindi mababasa. At saka isa pa noon, ang sabi mo nga, yung hanap buhay nila na din sa harapan na pwede po silang magtinda-tinda po ng lutong ulam. Merienda, kaya...
Mahirap din naman na may maganda kang bahay, wala kang hanap buhay, Kuya Teklito. So mamaya mabigyan po namin kayong update guys, no? Guys, tinitimpla na po yung pang second coating po para po sa bahay po ni Kuya August. So mamaya guys, papakita natin yung kabuuan po ng finish ano po dito, pagpintura po ni Sir. Dito naman po ang ating pinakamagaling na welder. Inaayos po yung sa labas. Ayan.
Gandang pinto ng August ko ah. Sir August, ganda ng pinto mo ah. Sir August, ang ganda ng pinto mo ah.
KaTechRam yung gumawa eh.
Mamahalin to ah. Minsan nakikita kita, Sir August, tulala ka. Ano ba yun?
Para ako na nanaginip.
Ano ho ba yung napapaginipan nyo?
Hindi ako makapaniwalang naipatayo ni Mr. Techram yung bahay ko ng mabilisan.
Di ba yan ang dream mo? Yung dream mo natupad na.
Wala na akong masasabi kasi tinupad na ni Mr. Techram yung munting pangarap ko eh.
Yun.
Guys, wala na akong masabi dito sa ating bagong ka-team. Ninalagyan pa po ng pangatlong third coating ang bahay po ni Kuya August. Sabi, mas pinapaganda po ni Kuya. So guys, yan. Tapos na po ang pagpipintura.
Sa wakas, tapos na rin po. Bahay po ni August. Grabe si August, ikaw na. Nakahinga na ako na maluwag. At yung bahay ni August, okay na po.
Ikaw na, Kuya August. Arigato, Kuya Teklito. At papakita din ho namin ito pagka yung finish na may mga gamit na po. Ano. Dito na po kami sa Davy Mark. Sama namin si Kuya Bin.
Guys, napunta ho kami dito sa SB kasi po ay may kulang ho sa mga gamit po natin. So, let's go! Nagustuhan mo ba yung mga gamit, Bin? Para sa'yo, Kuya August. Dito na po kami at iso-surprise na po namin si Kuya August. Yan po, ilalagay po ni Kuya Teklito yung kama. Yay! Masaya na si Kuya! Okay. Oh, malambot na siya.
Oo, malambot daw, malambot. Malambot daw. Kailangan po package pag may babae, may palamesa. Tarang, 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 tarang.
<laughs> Parang ano ah. Lagayan po ng soup. Yung plate set.
Ito yung susi para ko kay Kuya August. Ayun, ganun pala yun. So buksan mo na, Kuya August.
Okay. Ayan.
Para talagang hotel na ano. Oh. Oh, see? Oh. Oh. Wag muna, mamaya na yung kwarto. Baka anong gawin nyo? <laughs> Anong pakiramdam, Kuya August, na meron ka ng masasabing sarili mong bahay? Tsaka si Ate May? Ako muna, sige. Si Kuya August ay hindi makasalita. Ako, Ate May, sobra akong masaya kasi magkakasama-sama na kayo. Yung nagawa ko na pagsamahin ko lang kayo, okay na ako doon. Sobra na akong masaya na makasama mo, Kuya August, yung mga anak mo, na kahit hindi siya malaking bahay, ay puno ng pagmamahal, no? Baka may gustong sabihin si Kuya August? Aba, Kuya August. Kaso, pilit nating gustong makalipat kayo ng Pasko, New Year, hindi talaga kaya. I'm very sorry. <laughs> Kuya August man. Umiyak si Kuya August.
Malaki yung binigay mo sa akin.
Wala yan. Maliit na bagay yan.
Hindi ko kayang palitan sa'yo.
Anong masasabi mo kay Daddy?
Po.
Wala. Ba't naiyak si Kuya? Alam mo ba nung sinabi ni Daddy mo at alam kong hindi kayo magkasama, naisip ko agad, bahay. Kasi para magkasama kayo, masaya ka. Masaya si Daddy mo, si Mama mo. Ngayon, ang saya dahil sama-sama na kayo, no? Sige, ano yung sinabi mo kanina? Hindi ko naintindihan eh.
Palagi niya po kami inalagaan.
Diyan ako natutuwa kay daddy mo. Mahal na mahal kayo. Higit sa sarili niya. Kaya ako sobrang natutuwa kay daddy mo, no?
Thank you, Daddy.
Basta gusto ko lang, galingan mo sa pag-aaral mo, no? Yun lang naman ang pwede nating maipalit sa kasipagan ng daddy mo, no?
Opo.
Si tatay, baka si daddy, baka may gustong sabihin kay kuya.
Mag-aaral ka mabuti. Ang tanging kaya kong ipamana sa'yo ay pag-aaral. Kasi wala akong kayang ipamana sa'yo na yaman, hindi yung pag-aaral lang. Huwag kang gagaya sa akin. Kaya dapat kayong dalawa mag-aaral kayong mabuti.
Guys, sa mga hindi po pala nakakakilala kay Kuya August, iyan ko lang po, harap lang po mabilisan. Si Kuya August po, ay one time meron po siyang inilapit sa atin. Isang concern po niya, so nalaman po niya na vlogger tayo. May nadadaanan po siya ng mga kababayan po natin na kailangan ng tulong, ino-open niya sa atin. Hanggang sa lumawak na nga po yung mga lumalapit sa kanya. So, siya po yung napag-uutusan ko sino po yung pwedeng mas una po na kailangan po ng tulong. Nakitaan ko siya ng pagmamahal sa kapwa. Dalangin ko lang na yung pagmamahal mo at pagtulong mo sa ating mga kababayan ay huwag magbago. Lalong-lalo na yung pagmamahal mo sa pamilya mo, no? Tsaka yung mga pangarap mo sa mga anak mo, Kuya August, no? Sana Kuya August, Ate May, ay magustuhan niyo itong regalo na ipinagkaloob ko sa inyo. At siyempre, pinaghirapan po ni Kuya Lito, Kuya Tech Lito yan, paano niya i-architect yung bahay mo.
Maraming maraming salamat sa iyo sa regalong binigay mo sa akin. Habang buhay kong tatanawin yung utang na loob sa iyo to.
Ba't di ka makatingin sa akin? <laughs> Ang sarap ng pakiramdam na sama-sama, no, Kuya August? Dalangin ko sana yung bahay na ibinigay ko sa inyo ay punan nyo ng pagmamahal at punong-puno ng pangarap para sa mga anak nyo, no? Kuya Gus, siyempre, hindi lang bahay ang gusto kong ibigay sa inyo. Siyempre, si Ate May gusto ko hindi na siya mang ibang lugar. Gusto ko magtrabaho na lang siya o mag-open na lang siya yung nasabi mong negosyo na magluto siya ng ulam.
Itong darating na buwan, yung gusto ni Kuya August na magbenta ka ng mga ulam, pangmerienda, magawa mo dito para hindi ka nalang mamasukan, no? At sama-sama kayo dito sa mansion nyo. <laughs> At yan, maraming maraming salamat po, no? Muli guys, pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.